Ito yung electricfan. Ito yung electricfan na nilalagyan ng tubig. Yan. Puno na yan. Ngayon, papatry natin paandarin para lumabas yung tubig. Saksak muna natin. Di pala nakasaksak. Saksak muna natin. Yan. Saksak natin. On. Yan. Naka-on na siya. Yan. Nagana na. Yan. Nagana siya guys. Ngayon, palabasin natin yung tubig. Papalabasin natin yung tubig. Pindutin natin yung mist. Yan, mist. Ayan, nag-mist na siya. Yan guys, ayan o. Oh. Lumabas na yung tubig niya. Yan. Oh. Para malamig yung singaw niya. Ayan o. Nagana na ngayon. Sinisip-sip niya yung tubig. Tapos itatapon niya rito. Yan. Yung iba naman babalik dyan. Yung iba dito tinatapon. Yan. Yan. Yan yung kasama ko, ano, kasali ng tubig dun sa isang electricfan. Yan ang gamit. Ito magandang electricfan guys. Sa bahay. Kaya lang malakas sa kuryente to kasi malaki eh. Malakas na lang yan oh. Bubuga siya ng tubig. Tubig yung binubuga niya yun, oh. Lamig. Lamig, di ba? Para ka rin naka-aircon. Para ka rin naka-aircon. Yan. Yan siya. So, takpan na natin. Takpan na natin. Patayin muna natin. Wala pa namang mga tao eh. Yung isa naman. Yung isa. Yan. Ang salinan niya ng tubig. Pupunuin lang natin para magamit siya hanggang tanghali. Tapos salin uli mamaya. Pag pinindot yung mist, yan yung ano, hihigop ng tubig. Ayan yung motor niya sa tubig guys. Oh. Yan yung tubig. Yan. Nakalagay yan dito sa rooftop. Yan ang view.
Yan ang view ng labas ng opisina namin. Yan. Pagkasali na. Pangilang balik muna yan. <laughs> Yan siya. Yan guys, yan. Magandang, magandang electricfan sa bahay yan. Magandang electricfan. Malamig ang bubuga niya kasi may tubig siya. Bali, separate yung motor niya sa ano, sa tubig. Separate yung motor ng L C. Tapos meron siyang pump ng ano, tubig. Yan yung pwede. Yung pang-aquarium na pump pwede yan eh. Yan, sa pang-aquarium. Pwede rin gamitin sa aquarium yan. Yung pump na yun ng tubig. Yan guys. So, tatrabaho na kami. Busy na. Sana nagustuhan nyo guys.